Anong nangyari sa O K C Thunder mga idol? Winasak sila ng Los Angeles Lakers. Itong si Shai Gilgeous-Alexander for the first time ay hindi nakapunta sa free throw line. Since two thousand twenty-one po yan ha, na nangyari ito na wala siyang free throw. At for the first time po ito sa season na ito na mayroon siyang isang labang hindi siya nakapunta sa free throw line. Malaking bagay ito ha, dahil syempre itong si S G A ay uh, eksperto sa mga ganyan. Pero nalimitahan siya ng Los Angeles Lakers. Maganda yung kanilang depensang ipinakita. Depensa without fouling. Sa kabila naman, opposite yung nangyari. Nagpaula ng maraming tres ang Los Angeles Lakers. Si Luka thirty points, seven rebounds, six assists, Reaves twenty points, James nineteen points. Si Shai twenty-six mga idol, si Williams sixteen points. Total demolition dito ang ginawa ng Los Angeles Lakers. Totally napakalaking tambak po yan mga idol. Sa labang ito, isa lang yung pinatunayan ng O K C Thunder na sila'y isang entry boys na kupunan pa rin. Nasa mga gantong laban ay tumitiklop sila. Oo, malakas sila sa regular season. Pero sa mga importanteng laban na sa mga ganto, sila'y kinakabahan. Kaya importante talaga na mayroon kang uh, solidong experience mga idol sa mga ganto. Dahil syempre kung malakas ka na team, eh, paano mo ba hahayaan na gaganituhin ka ng isang kalaban? Pareho nag-i-struggle ang O K C sa kanilang opensa at sa depensa. Sa tres pa lang, twenty-two three-pointer ang naipasok ng Los Angeles. Samantalang yung O K C, labing dalawa lamang. Naungusan sila sa rebounding, pati sa ball movement mga idol. Alas tres trenta ang laban ng O K C Thunder at ng Los Angeles Lakers. Samantala ang Golden State Warriors alas otso trenta. Dito lang yan. Sa mga gustong tumalpak, ang link ay nasa comment section. Alam nyo na kung ano ang gagawin mga idol. Pipili ka lang dyan. Kung panalo yung pinili mo, aba syempre matik panalo ka. Ang link ay nasa comment section. Sa ating huling balita, marami na nga sa ngayon ang nagpapakawala ng maraming tres sa ginawang record ng Boston Celtics sa pinakamaraming tres mga idol na siyang kanilang naipukol. Ito na may kinukontra ni Kevin Durant na hindi rin naman magtatagal ang mga ganyang pauso sapagkat mawawala din yan. Ayon pa mismo kay Kevin Durant, mas maganda pa rin para sa kanya yung mga mid-range doon pa rin talaga sa looban. Mas marami pa nga sa ngayon mga idol ang nagpapakawala ng three-pointer kumpara sa two thousand fifteen Golden State Warriors ha. Imagine sa mga puntong yon ay yung Golden State Warriors yung maestro sa mga ganyan. Pero ngayon marami na ang gumagaya. Ayon naman sa mga eksperto, hindi ito magandang tingnan sapagkat oo, marami nga silang tres na pinapakawalan pero hindi naman sila yung Golden State Warriors. Para mismo kay Kevin Durant mga idol, Yung mga tres sa ngayon ng mga kupunan sa N B A, especially yung Boston Celtics, ay hindi rin naman magtatagal at siguradong mawawala din naman yan. So yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Maraming salamat po sa panonood.